Okay, paakyat kami. Ay, nung nakaraang taon, grabe pagod ko dito. Ay, kalahati pa lang pero pagod na. Yun sila oh. Maririnig na naman nila yung hinga ko. <laughs>
Ay, nabuga.
Hi, ganda. Hi, Damian.
Hi! Na yan.
Hello.
Hingal na ako.
Nadagdagan lang kami ng dalawa. Si Ella tsaka si Nober ay Damian. Pagod. Kakanginig yung tuhod. Uy. Nanginig yung tuhod. Pahinga muna ako dito. Ma mukhang matastas pa yun. Ayun na.
Hindi kaya ng mama mo dito, umakyat. Hiningal na nga, mga kaibigan. Sabi ko na, dadali ko sana yung tubig ako eh.
Inumin natin yung lake. Grabe yung tibok ng puso ko dito. Ito na naman kami.
Ayan naman, nasa view deck na tayo.
three sixty-seven.
Tatalo ko niya yung ano, koron ano.
Grabe. Mukhang umulan dito ah.